Hello, ayan, kumusta po kayo? So, kumusta po ang lahat, ano? So guys, welcome back, welcome back sa ating channel. So pag-usapan natin ngayon yung bagong ano, ito yung bagong sweldo dito sa Poland per hour para sa mga ordinary ordinaryong employee na katulad namin. So ayan. So guys, dito sa Poland, ang kagandahan po dito di, kasi kapag nagtaas ng sweldo, lahat po nagtataas. Hindi lang po pipiliin kung sino lang yung gustong taasan. So alam naman natin sa iba nating pinanggalingan, like in Middle East, ano, pagka magtataas ng sweldo, pinipili lang yung tataasan nila ng sweldo. So ganun doon yung labanan. Dito naman sa Poland, kapag ka naglabas ng bagong sweldo ang gobyerno, lahat po ng empleyado kasama. So ayun po, kasama po ang lahat at walang pipiliin. So lahat kayo pare-pareho. Pare-pareho yung magiging sweldo nyo per hour. So ayun. So magkano na nga ba ngayon yung sweldo per hour? So guys, way back twenty twenty-three, nung unang dating namin dito, nasa nineteen lang siya. Oo. So yun yung pinaka unang salta ko dito sa Poland. So nagtaas siya ng nagtaas siya naging twenty-four, tapos naging twenty-seven, tapos ngayon, eto na yung bago. So ayun na nga, medyo tumaas na ulit. Pero guys, sasabihin ko pa rin sa inyo na yung pagtaas ng sweldo dito is para po yan sa lahat. Pero hindi pa rin pare-parehas yung natatanggap nating pera. Bakit? Depende pa rin po yung kung meron tayong mga agency. Kasi syempre alam nyo na kumikita din sila sa atin. So ayun, sa mga empleyado din. So ayun na nga. So ngayon guys, ito yung minimum. Ito yung, uh, ano ba tawag dito? Yung hourly, yung hourly payment sa isang empleyado ngayon is sa amin, yung mga ordinaryong employee lang po ah. So yung minimum po nila per hour ngayon, yung gross po ito ah, gross is thirty point five zero. So yan na po yung bagong ano ngayon. Yan na po yung bagong sweldo dito per hour. So ayan guys, sa isang taon I think twice siyang nagtataas. So magtataas siya ng June, mga ganyan, or magtat magtataas siya ulit ng parang at the end of the year, parang ganon. Basta twice siyang nagtaas mula nung dumating kasi ako. And guys, ito na nga ako, nakabalik na ako, no? Nagbakasyon na po ako. So yung mga nagpaplanong pumunta rito guys, ayan, good luck po sa inyo. And tuloy nyo lang yung mga pangarap nyo. Tuloy nyo lang yung plano nyo. Okay? So have a nice day guys and God bless. Yan po yan. Isinare ko lang sa inyo yung bagong sweldo dito sa Poland. So have a nice day!